Guys, niya may sasapa guys, so na mong isa ka ko ano patpat oh, oh enjoy na enjoy ang mga patpat sa pagduwa sa tubig. Oh. <laughs> Pati pati. Pati pati. <laughs> Lipay isa sa tubig. Ito ang tubig na siya guys, lipay kaayo. Ito nang isa ang bayot. Hmm, no. Hadlok sa tubig ang isa, pero kani isa. Pasti. <laughs> Tuwa po labaw tong isang bunguton, wa gyud. Lami. Hmm, kani. Hmm. Oh, di ba? Hmm, tuwa, palayo na sa tubig. Palayo na yung ignorante sa tubig.
Ni oh, ni Church, dati.
Hmm. Li. Dayon. Hmm. <laughs> Magkal makalingaw gini si patpat eh. Ala. Ala gyud. Hmm. Hmm, unsa man? Unsa man na? Unsa man na karon?
Nature!
Talawan makakain dako. Unsa man na? Hmm, unsa man na?
Isa nagkabuang asa pa yun.
Hmm. Ito na, nagiginukdanay na. Ala, buntag pa kayo <laughs> sa'yo guys. Ligo na, basa na kayo. Oh. Hmm. Oh, sige, ka kaon-kaon sa tubig. Sige, kaon-kaon sa tubig. <laughs> Ay. Mm. <laughs> Na, sige. Ala, sige, sige, good. Yun guys, no, salamat sa inyong tanan. Bye-bye.